Breaking news mga kaboxing! Dahil ang former world title challenger sa heavyweight division at matibay na pambato ng bansang Russia na si Alexander Povetkin ay napatawan nga po ng apat na taon na pagkaban o pagkasuspende sa sports ng boxing dahil sa multiple doping violations o sa maraming beses na paggamit nito ng pinagbabawal na gamot ayon mismo sa International Testing Agency. Dahil nga po sa pinasang mga ebidensya ng vada o World Anti-Doping Agency na kung saan naglalaman ng mga data galing sa Moscow Laboratory ay napatunayan nga po na naging positibo si Povetkin sa paggamit ng Ostarine taong two thousand fourteen. Ang Ostarine nga po mga kaboxing ay isang sports enhancing drugs na mahigpit na pinagbabawal sa mga boksingero dahil di po ito aprobado ng F D A. Dahil sa violation na ito ni Povetkin ay kasalukuyan po ito nakasuspende sa boxing hanggang Oktubre twenty taong two thousand twenty-eight. Ang masaklapan nito mga kaboxing dahil lahat ng laban at record ni Povetkin simula Setyembre twenty-eight taong two thousand fourteen hanggang Setyembre nine taong two thousand twenty-four ay opisyal na pong na-nullified o pinagwalang bisa. Sa panahon na ito mga kaboxing ay napalaban po itong si Povetkin ng labing dalawang beses. Kasama na dito ang kanyang naging notable na panalo kontra kina Carlos Takam, Hughie Fury, David Price at Dillian Whyte. Samantalang natalo naman ito kay Anthony Joshua at sa kanilang naging rematch ni Dillian Whyte. Ang naging record nga po ni Povetkin sa labing dalawang laban na ito ay nine wins with six knockouts, dalawang talo at isang tabla. Ngunit dahil sa desisyon nga po na ito ng International Testing Agency mga kaboxing ay tuluyan ng burado ang kanyang nagawang accomplishment sa boxing sa loob ng isang dekada. Hindi nga lang po isang beses nagpositibo itong si Povetkin mga kaboxing sa mga pinagbabawal na gamot. Dahil buwan ng Mayo taong two thousand sixteen ay nagpositibo ito sa meldonium at matapos lang ang pitong buwan ay nagpositibo ulit ito sa Ostarine buwan ng Disyembre sa kaparehong taon. Ang desisyon nga pong ito kay Povetkin ay isang patunay lang na seryoso ang boxing world sa kanilang effort para labanan ang mga pinagbabawal na gamot at mapanatili ang integridad sa sports na boxing. Kasalukuyan pong may record itong si Povetkin na thirty-six wins with twenty-five knockouts, tatlong talo at isang tabla. Ngunit dahil burado na ang kanyang record sa kanyang labing dalawang laban, magkakaroon ito ng panibagong record na twenty-seven wins with nineteen knockouts at isang talo. Kasalukuyan pong inactive itong si Povetkin mga kaboxing at halos mag-aapat na taon na po itong di lumalaban sa ibabaw ng lona. Huling laban nito ay kontra kay Dillian Whyte buwan ng Marso taong two thousand twenty-one nang dinipensahan ni Povetkin ang hawak nitong W B C Interim World Heavyweight Champion Belt. Natalo po si Povetkin by a fourth round technical knockout.